We'll have to do the newspaper talk.
Okay! So, tumayo si Tito Boy, tatayo din tayo.
Okay, ganito yan. Oo.
Okay po. Okay.
Papapagsalitain natin ang uh, ang dyaryo.
Ang dyaryo?
Uh, you have to stand there.
Okay. Naku po, okay.
Okay.
Ganon. Okay.
Alagaan mo si Barbie.
Oo nga, nakatiil pa naman ako.
Okay. Ayan, okay.
Okay.
Bawat uh, maling kasagutan ay paliit ng paliit ang newspaper.
Bawat. Ang dyaryo.
Oo. And we will wait for the newspaper to talk back.
Okay.
<laughs> Okay. Unang katanungan, sinong kapuso actress ang ultimate crush ni David, Barbie?
Bukod sa akin po.
Bukod sa'yo.
<laughs> Mapag-claim!
Bukod sa'yo.
Mapag-claim, sure!
<laughs> Alam mo, I love you.
Um, <laughs> um, parang may, naba, may nakita ko interview ng Miss Heart.
<laughs> Bukod sa'yo. That's true.
Mm.
Evangelista ba? Tama ba ako?
Dati.
No, uh, is the answer correct?
Dati pala. Hindi ako sure.
Yes or no?
Yeah, it's correct, it's correct.
Alam mo ikaw, magsasabi ka ng totoo dahil hindi liliit ang
Correct. Okay.
Oo, tama, tama.
dyaryo, okay? Next question. Ito naman <laughs> ay para kay uh, David.
Liliit na po ba? Hindi pa?
David, ano ang love language ni Barbie?
Quality time.
Yes or no?
Hindi. <laughs>
<laughs> Hindi. <laughs> Sandali. Parang ano siya. What, what, what's your love language, Barbie?
Act of service.
Yeah, acts of service.
Mm, act of service.
Ayan, okay. Okay.
Yan, tapos tigisa tayong paa.
Ah, okey. Galing mo, ah.
Ayun. Next question.
Okay.
Ilang taon si David nung unang magka-girlfriend, Barbie?
Hello? Uh, hindi ako sure. Manghula na lang ako. Kasi ano to, chick magnet ten?
Okay.
<laughs>
Ten?
Ano
No!
No.
Ano?
<laughs> Okay.
Twelve.
Oo. No.
twelve? twelve?
Twelve, yeah.
Ah, twelve.
Oh my God, konti na lang.
Muntik, ha? Oo.
So, liliit.
Okay, sandali.
Oh my gosh.
Paliitin natin yan. Paliitin natin yan, David. Ayan. Last question. Paano naman kayo magkakasya ngayon dyan?
Oo nga. Oh, sige nga. O, paano?
Oo, paano?
Sige.
Buhatin kita.
Oo.
Ba oh!
<laughs> Hindi, naka-skirt ka, eh.
Oo.
Ayun nga, paano?
Um, dito. Ah, lagay mo yung paa mo, try mo lang.
Saan? Ganyan?
Yan, yan, tas alain.
Oh! Ah! Oh!
<laughs> Okay.
Huwag kang mahulog, ah!
Ano ang unang tini...
Oh my God!
Barbie, anong unang tinitingnan ni David sa isang babae?
Ah! Labi!
Yes or no?
Mag-yes ka na lang para di na lumiit yung dyaryo!
No.
No! <laughs>
Ah! Ay! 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 Okay!
Ano, paliitin mo yan, David.
Ay! Ang hirap!
<laughs> Ang cute ni David. Nale, ito, yan, there.
Okay.
You have to do the final post.
O, paano?
Oo, oo, wala na.
O, wala na.
Karga na talaga.
Or parang pa ganito.
Ah, sige, para nakatago.
Oo, yon.
Okay.
Okay.
Kaya mo ba?
Oo, there. Okay.
Okay!
Uh, David.
Okay, kaya?
<laughs> Oo.
Oh?
Kaya, oh.
Oo, David, yon. Uh, David, ililibre mo ba si Barbie sa next uh, Taylor Swift concert?
Oh.
Yes or no?
Yes!
<laughs> <laughs> Okay, sige.
Ah, yay! Thank you! <laughs> Oh, bigat na bigat!
<laughs> Barbie, ganito.
Bigat!
Saksi kami, nangako.
Oo nga, eto po, huwag niyo pong ako po.
Oo, nangako ka.
Yes, thank you!
<laughs> Thank you.
<laughs> Yay!
Pero hindi tayo nagtatapos dyan. Meron pa tayong isang game. Complete the talk.
Hindi, hindi, hindi.
Let's go to the first line. Nung nakilala kita, hindi ko inakala na...
Nung nakilala kita, hindi ko inaakala na magiging close pala tayo.
Barbie, ikaw nga, using the same line.
Nung nakilala kita, hindi ko inakala na may soft side ka pala.
Uh, Barbs, hinding-hindi ko malilimutan yung...
Hinding-hindi ko makakalimutan yung mga conversations natin sa plane.
David?
Hindi ko makakalimutan yung, ah, yung mga kapag nag-eeksena tayo, nagtititigan tayong ganyan. <laughs>
Tapos hindi ka makatitig ngayon.
Bakit?
<laughs> Cute. <laughs> Okay.
<laughs>
Uh, David, siguro pinagtagpo tayo dahil...
Sigur-, ah, i-, ah, siguro pinagtagpo tayo dahil, ah, meant to be tayo.
Ikaw.
<laughs> Di ba yung show mo dati, meant to be?
<laughs> Barbie, ikaw.
Tama, tama.
Oo.
<laughs>
Siguro pinagtagpo tayo dahil kailangan natin ng work. <laughs>
<laughs> Barbie, salamat kasi.
Ah, salamat kasi ah, sinusubukan mong magbago para sa akin.
David, proud ako sa'yo dahil...
Proud ako sa'yo dahil, ah, I can see na masaya ka ngayon.
David, sana five years from now.
Sana five years from now, eh, ah, close pa rin tayo.
Barbie?
Ah, sana five years from now, um, mahanap mo na yung true happiness na deserve mo.
David, kung darating man ang araw na magkakahiwalay tayo ng landas, lagi mong tatandaan na...
Kung magkakahiwalay tayo ng landas, lagi mong tatandaan na ako yung pinaka-cute sa lahat.
Mm.
<laughs>
<laughs> Barbie, ikaw. <laughs>
Joke lang.
Iba, iba ka, David. <laughs>
Ah, <clears throat> kung magkakahiwalay tayo ng landas, ah, lagi mong tatandaan na you are worthy.
Oh.